Yan, sir.
Siyempre.
Nalaglag pa, sir! Nalaglag, sir!
Hello.
Eto, natatanggal din to. Oh.
Tingin. Magkano muna asking? Magkano asking?
Kaya asking mo? 35.
Bobo naman ako.
<laughs> Baba.
Binuburaot mo naman ako.
Galing pa, malayo pa kami.
Antipolo nga, tapos 35.
Oo.
Dapat piniin mo na ako doon para cancel agad.
Magkano?
O, 250, sir.
250.
Tingnan mo nga.
Pag kami nakita ang mga menos-menos dito, bawas tayo.
<laughs>
Ano ba itong nangyari dito? Madali tayo dati, no?
Hindi ko alam eh. Oh, basta.
O, di 200 na lang. Deremote kasi yun eh. Pero lobot siya ngayon. Century pa yan, sir. Ayan. Pag magbabasa ka ng mga ano.
Oh, ganda. Bupanis.
One click. One click!
One click.
Palit
Palit vape na lang daw. Ayun. Ayos na. Medyo ayusin nyo tawad nyo, sir, ha. Ayusin nyo. Kasi vintage to eh, sa tropa ko. <laughs>
Yan, sir.
Siyempre.
Nalaglag pa, sir! Nalaglag, sir!
Teka lang, magkakatawaran pa rito. Tatawagin pa ba natin si Boss Toyo? Wag na. Wag na, wag na, wag na. Wag na, nagkakatawa.
Eto, natatanggal din to.
Tingin.
Ito,
Ito, pakita mo.
May filter, ah.
Mazda, 16 valve.
Basta, basta.
Ang tantay mong filter, meron pa dito.
Yan, sir. Ano eh, sir eh.
Style lang yan.
Pampaangas daw, sabi niya eh.
Ito, nagpalit ka na nito.
Eto. Sabi, ang...
Teka lang, magkano muna asking? Magkano asking?
Kaya asking mo? 35.
Mga... Sir, bobo naman ako.
<laughs> Baba.
Binuburaot mo naman ako.
Galing pa, malayo pa kami. Galing pa kami sa ano.
Antipolo pa ako.
Antipolo pa to.
Antipolo nga, tapos 35.
Oo.
Dapat piniin mo na ako doon para cancel agad.
Magkano? Magkano ba?
O, 250, sir.
250.
250. Ah, tingnan mo nga.
Pag kami nakita ang mga menos-menos dito, bawas tayo.
<laughs>
Sino pintor mo?
Dito, sir.
Teka, sir, huwag niyo naman tawanan.
Sino pintor mo?
Seryoso kami eh. Ano lang?
Sino pintor mo dyan?
Sino to?
Tol, ano ba itong nangyari dito? Nadali tayo dati, no?
Hindi ko alam eh. Oh, basta.
O, di 200 na lang. <laughs> Tawad na yung picture ng bumper.
<laughs> Sige, tagal.
Tawad.
Oh, ah.
200 na lang. Eh, tatagal pa usap dito, sir, eh. Oh.
Oh, 200. Ah, bumaba na.
Saan bayaran mo?
200 na.
200.
200.
200.
Ay, 200.
Hindi.
Ano ba yan? Ano ba to? Ano ba tong filter mo?
Hindi. Eto, kaya nalaglag kanina. Ang takbo ko kanina, parang nag 170 ako eh.
Ah, 170.
Ah, 170. Dapat tinanggal mo na to para naka-ram air ka, pasok yung hangin.
170. No. <laughs> Ayun pala.
Dito?
Oo, sa karera.
Wala na akong ilaw ng boss.
Hindi, okay lang naman talaga.
Okay lang yan.
Oo.
Para lalo lumakas yung hangin.
Ito ba yung bagong labas na Porsche?
Oh, yan, yan.
Porsche Alloy.
Yan, aloy yan, aloy.
Bayan, sir.
Ah, ito.
Aircon check. <laughs> Pakita mo yung loob.
Classic yun.
Pakita mo yung loob. Siyempre, kailangan i-check yung loob niyan. Pakita natin yung loob.
Ito, sir, kagandahan dito. <clears throat> Deremote kasi yun eh.
Push mo.
Pero lobot siya ngayon.
Kilis siya, kilis na.
Ang mangyayari, lobot siya ngayon eh.
Dalabat lang daw. Dalabat lang.
Okay.
Dahil, ano, yun, hindi ka makakapasok. Dito ka lang lagi.
Ah. Sir, wala ko niyo naman tawanan, sir. Ayun.
Pagpasok mo dyan, sir, papasok ka doon pag ano.
<laughs> Saka bubuksan.
Saka bubuksan.
Ah, pala.
Ito muna. Ito muna bago to.
Hindi ka pwede makapasok dyan, tol. Madali kang manakawan pag gano'n.
Ah, safety, safety.
Ah, safety, sir.
Safety, pasok sa loob, sa loob. Titingnan daw yung loob. Single.
Single lang. Sir, ito. Ito binabayaran dyan. Century pa yan, sir. Ayan, oh. Pag nagbabasa ka ng mga ano.
Oh, ganda.
Ito, sir, yung bubong, natanggal eh. Pandemic daw yun eh.
Pero lata ha, lata pa, lata siya.
Ah, lata yan, lata.
Sariwa pa.
Oo.
Tanggal mo na. Ah, start mo, start. Ah, start. Oh, panis.
Oh, one click.
One click, one click.
One click, one click, one click. Teka lang.
Mura, 200 ka?
200.
Huwag mong ilak, hindi ko mabubuksan yan.
Sige, open.
Ah!
Mag-autolock.
<laughs> Nag-autolock.
Mag-autolock.
Ano?
Magkano sagad mo, boss?
Ano, magkano daw sagad, tol?
Lata yan.
Latang lata, latang lata.
Lata, lata, lata.
Magkano sagad mo?
Nababago tunog ah.
210 na, 210.
210.
210. Sige, ako na, 210. Palit take.
Palit vape na lang daw. Ayun!
Oo.
Ayos na! Palit vape! Susi, kuno, ayos na!
Eh, drive mo na.
Ayos na!
Ilang?
Yeah, 400 yung vape. Ayun, ayos na!
400 lang.
Ayos na, ayos na, tol!
210. 400, kumita ka 190.
Ayun ah.
Instabar pala to eh.
Mo, mabebenta mo.
<laughs> Dilyon!